Paano ba nagsimula si Diwata? Si Diwata ba nung bata pa talaga pa?
Hindi. Hindi naman ako marunong magluto dati kasi ako lumaki ako sa probinsya sa amin sa Samar. Ngayon, ang ang source of income namin doon, di ba, magsasaka talaga, magtanim ng palay, tapos magkupra, so gano'n. Ay, pumunta ako ng Manila, dati sixteen years old yata ako. Marami ako napasukan ng mga trabaho, yung mga trabaho na nabuhay, ganyan, mga tindero, kung ano-ano lang. Tapos, umalis ako doon, napatira ako sa ilalim ng tulay kasi naglayas ako. So, doon ko na, siguro mga, malaki na ako, siguro mga nasa thirty plus na.
Ilang taon ka nun? Bakit ka umalis?
Kasi hindi ko nagustuhan. Ay, sa probinsya, pumunta ako ng Manila para magtrabaho. Tapos pagdating dito sa Manila, hindi man tayo sinuwerte sa mga pinasukan natin. Naglayas ako, nag-stowaway ako. Tapos yun, nagpan- nag-construction na ako before dati kasi nasa ilalim ako ng tulay, may nagpasok sa akin ng trabaho, construction. Oh, construction. Tapos nag-pandemic naman noon, so natigil yung trabaho namin. So may naipon ako siguro mga five thousand lang yata yung pera ko. Nag-start ako ng mga sigarilyo, soft drinks, candies pa lang. Tapos malakas din naman siya. Tapos meron akong friend na nawalan din ng trabaho, na tagaluto siya dahil din sa pandemic, tagaluto siya ng mga ulam. Nagsabi siya na pag hindi natin umpisahan, subukan natin ang pagkain, ako bahala, basta may mga pambili ng kaldero, pambili natin ng mga luto. Na meron ako ipon that time. So nag-start kami, doon, doon na kami nag-start, kami dalawa. Ngayon, siya marunong magluto, ako hindi. Ako yung napuhunan, siya yung tigaluto. Tapos na-adapt ko na yung pagluluto sa kanya, ay yung friend ko ngayon wala na, namatay na. So ako na nagpatuloy. Kumbaga yung, yung skill ko sa pagluluto ngayon, natutunan ko yan doon sa friend ko.
Saan yung unang-una yung pwesto?
Sa labas, sa kalsada lang ako. Ito dito kasi sa pwesto ko ngayon, bago pa lang. Kasi dati talaga, ano lang kami, alam mo yung street vendor ka, nasa kalsada ka lang pag may clearing, takbo, ganun lang dati. Naka-stress na yung ganun eh, dahil kung may dumating sa clearing, tatangayin yung mga payong mo, yung mga lamisa mo. Tapos kung maghatak kayo sa mga luto na pagkain, nagtatakon-takon, malaki talagang lugi ko doon. Pero ngayon, itong may pwesto na ako, ah, okay naman, wala lang clearing, pero yung permit siyempre naayos ko lang din naman. Oo, so yun naman ang kailangan.
So nagba-viral ka ngayon dahil sa napakaganda ng ginagawa mo, no, na nakakapaligaya ka ng mga tao, napapakain mo sila sa napaka-reasonable na halaga ng uh, pagkain.
Yes.
Pero una kang lumabas talaga sa media, naaalala ko yun, na-involve ka sa isang away.
Ay, oo, yung sa balita dati, oo.
Oo, uh, ano ba lang, ano ba story nun?
Nung, nung mga time kasi nasa ilalim ako ng tulay, di ba? Doon ako nakatira.
Oo, oo.
So marami akong nakikilala na stowaway din na kagaya ko.
Oo.
Pinapatira ko doon kung wala silang tulugan, pinapatulog ko sa ilalim ng tulay. Kasi nung mga time na yon, ako yung nauna doon sa tulay. So parang ako yung, ako yung parang namamahala doon sa ilalim.
Vlog ka na rin, boss.
So kung may makikita naman doon, kailangan magpa-, magpapaalam muna sa akin na pwede ba dito tumira.
Hello.
Kasi ako nauna doon eh, parang bilang isang ito rin ako may ng tulay.
Kaya mag-vlog ka na rin para makilala ka.
Tapos dumating sa point, di ba dati na mainit yung mga tukang, eh nabalitaan ko nagdodroga sila dati. So sabi ko, kung hindi nyo mapigilan yan, huwag na kayo dito.
Ano, boss yung ano, naka-media.
Magiging artista ka nito.
Ayaw nilang umalis, nag-away-away kami.
Okay.
Ayun yung mga time na nakita niyo ako sa news na nasugatan ako dito. So ayun yon.
Oo, oo.
Pero ngayon, okay na kami yung mga friend ko na yun. Actually, yung iba nga nandito na nagtatrabaho sa akin.
Ay, talaga?
Oo, okay na kami. Nakamove na kami doon.
Yung mga nakaaway mo, yung nagtrabaho?
Mga nakaaway ko, empleyado ko na ngayon.
Oh, wow!
Andito.
Oh, mamaya pakilala mo sila sa amin, ha?
Wala, panggabi siya, wala siya ngayon, panggabi.
Ah, panggabi.
So okay na, pero sabi ko nga kasi magkakaibigan din naman tayo, magkakilala kami. Sabi ko at least, di ba, uh, lahat ng pagkakamali natin sa buhay, sana natututo tayo. So listen and learn doon sa atin. So ngayon okay na kami, kinuha ko sila, walang trabaho kinuha ko.
Galing naman. So, yun yung isang bagay na ah, okay lang sa'yo na balik-balikan. Yung nangyari.
Yes, okay naman. Wala namang problema doon kasi lahat naman tayo, wala namang perfecto, lahat naman nagkakamali. Pero yun nga sabi ko, sa lahat ng pagkakamali natin, sana natututo tayo.
Siyempre sa ganitong klase ng ano, ng nakikita ng mga tao, ang iniisip nila eh, napakayaman ni Diwata. Ang, ang dami niya na naipon na pera. Kung ikukumpara mo yung buhay mo ngayon sa buhay mo noon sa ilalim ng gaano kalayo?
Um, ang pinagkaiba kasi ngayon, dati kasi di ba hirap pag sa pagkain, nahirapan kami provide. Pero ngayon naman, hindi na ako, kung dati isang beses na ako nakakain sa isang araw, ngayon tatlo hanggang apat kaya ko na kumain sa isang araw. At syempre yung mga bagay na hindi ko nabibili noon, tulad lang ng cellphone, nabibili ko na ngayon. So yun ang pinagkaiba. So hindi pa naman ako mayaman, pero okay naman kahit papaano, di ba? Anong gusto kong bilihin para para sa sarili ko, nabibili ko naman na at nakakatulong pa ako, hindi lang sa akin, sa mga taong umaasa lang sa akin dito ngayon sa tindahan ko at siyempre sa family ko. So yun, malaki.
At meron ka nang nabiling kotse, di ba?
O, yung kotse ko naman, ano lang yun, second hand lang naman yun.
Oo.
Pero at least, di ba, sabi ko nga, bike lang ang sasakyan ko dati. Nakabili ako ng kotse, di man brand new, pero second hand. Okay na yun, at least may kotse, di ba?
Oo.
So, may, may experience ko man lang yung makabili ng kotse. So, kahit second hand, okay na, masaya na ako doon.
Oo. So, ginagamit mo pa rin yung kotse na yon?
Kaya ginagamit ko naman sa service, tapos minsan pag pagod na ako dito, doon ako natutulog.
Oo, oo.
Kaya yun talaga naman ang target ko kaya ako bumili. Kasi dati, pag pagod na ako, natutulog lang ako sa gilid ng tindahan ko. Hindi ako masyadong safe sa mga gamit. Kasi di ba pag pagod ako. So ngayon, naisip ko bumili ng kahit second hand lang, at least pag napagod ako, pwede ko siyang gamitin para magpahinga at makatulog ako. So yun yung purpose kung bakit bumili ako ng sasakyan.
Paano mo ipapaliwanag itong mga nangyari sa'yo? Ah, kapag mag-isa ka na lang iniisip mo, di ba parang dream come true, parang panaginip. Ah, pag tinatanong mo sarili mo, anong, anong sagot na nakukuha?
Alam mo talaga, kasi ang naniniwala ako talaga na ang swerte talaga, pag dumating sa buhay mo talaga, pag para sa'yo, para sa'yo. Kasi hindi ko naman iniisip talaga na maging negosyante ako. Hindi ko iniisip na magiging ganito yung yung nature ng buhay ko. Kasi dati ang pangarap ko lang, makakain lang ako sa tatlong araw, makabili ako ng kahit simpleng bahay lang, sarili kong bahay, okay na yun. Tapos yung negosyo kasi, wala naman akong alam dito, nangyari na lang. So ayan, ganun lang.
Oo.
What about yung ano, yung, ikaw ba, ano ka, um, relihiyoso ka ba na tao?
Oo naman, ako naman ay Katoliko ako.
Oo.
So, yun. At
Kamusta ang relasyon mo sa Panginoon?
okay naman, lagi naman ako nagsisimba. Actually, pag dumadaan niya ako sa Quiapo Church, lagi talaga ako nagdadasal. Sana patuloy pa yung tindahan ko para at least marami pa taong matulungan, matulungan. At saka siyempre, magdire-diretso pa rin hanggang tumagal pa yung Diwata Pares sa tulong ng Panginoon. So, dinadasal ko yan talaga lagi para mas maraming matulungan yung Diwata Pares Overload ko ng mga taong umaasa din sa katulad, katulad ko na dito lang umaasa sa tindahan. Marami kasi akong tao dito na umaasa lang lang. So, iba may pamilya, di ba? Umaasa rin dito para mabuhay yung pamilya nila. Katulad sa akin, pamilya, family ko, saka siyempre yung ako. So, malaking bagay ito para sa amin.
Nagkausap na ba kayo ng nanay mo?
Oo naman ang mother ko, actually galing ng province kasi may edad nanay ko, seventy-four na. Kung gusto ko sana mangyari para makabawi naman ako sa mother ko kasi ang tagal ko din na nawalay sa kanya, kunin ko na hindi na siya magtatrabaho. Eh doon naman sa bahay, bibigyan ko naman ng pera, bibili ako ng mga gamit. Lahat ng gusto niya, cellphone, kahit hindi nga siya marunong gumamit, alam mo matatanda, mayroon na siya. Kaya lang talaga, mas gusto niya pa talaga sa probinsya. Siyempre, supportahan ko na lang kasi di ba may, may edad na yung nanay ko. So, support na lang ako saan siya masaya. Pero hindi ko naman pinapabayaan. Pero ngayon nasa probinsya, plano naman bumalik. Parang pag ganun-gano'n na lang. Kasi di ba may palayan kami doon. So, siya nag-asikaso. Anihan na ngayon eh. So, okay naman kami ng mother ko. Support naman sa sa lahat ng gusto kong gawin.
May mga kapatid ka ron?
Mayroon. Ang mga kapatid ko, um, apat kami. Tapos ako na lang yung walang asawa. Lahat may mga asawa na.
Anong reaksyon nila doon sa success mo rito sa Maynila?
Okay naman. Panay hingi ng pera. <laughs>
<laughs> Yun lang, ano?
Panay, panay ng, oo, panay ang hingi.
Biglang, oh, biglang uh, dumami ka mag-anak mo.
Eh. Tapos ano ba ito? Sabi ko, di ba tayo mayaman?
Oo.
Bigla lang ako gumanda, pero yaman hindi pa. Magpapayaman pa lang tayo.
<laughs> Ang tatay mo, buhay pa ba?
Wala na, matagal na yung tatay ko.
Wala na. Wala na. Tagal nang wala.
Tagal nang wala.
So sa probinsya, ano ka, kung hero ka na ngayon doon sa lugar mo.
So, oh, hindi naman. Kilalang kilala na kasi di ba masyado na na-expose yung beauty ko sa social media.
<laughs> Oo.
Kaya lagi nila napapanood. So, kilalang kilala na ako din na doon ngayon.
Oo.
Marami na nagchat-chat, marami kapitbahay namin, mga nangungutang chat. Sabi ko, sige, pag uwi ko na lang, ganun lang naman ang drama ko.
Oo nga, no. Anyway, yan ang realidad ng buhay, no?
Yes.
Ngayon, na nababalita yung tungkol dun sa closure order. Meron na raw in-impose na closure order dito.
Ah, ah, ganito kasi yun. Ah, nung una kasi di ba nasa kalsada ako. Tapos nung una, lumapit naman ako kay Mayora para matulungan sana ako. Kung bawal sa kalsada, humingi ako ng tulong kung pwede akong hanapan niya ng pwesto, hindi lang naman bigay, mag-rent naman ako kung kaya ko, kung mabibigyan niya ako ng pagkakataon sa tulong nila. So okay naman sa Mayora talaga mabait. Yun nga lang kasi sabi niya maghintay ka lang kasi hindi naman pwedeng i-priority kita, i-priority kita kasi masisira yung ano naman yung ibang vendor pag binigyan ka namin ng prioritize. Sabi ko tama nga naman. So may plano si Mayora sana na bigyan kami lahat ng vendor dito sa lugar na to, yung napag-usapan namin para sa lahat ng vendor. Eh dumating sa point na as in bawal na magtinda talaga, binantay na ng clearing. Mabuti na lang, mabuti na lang talaga merong tao na nagmagandang loob na pinapisto ako dito kung saan ako nakapisto ngayon.
Nang walang siningil na upa. Kaya ang laki ng pasasalamat ko dahil di ba nung clearing nila ako dito, mga one week lang siguro hindi ako natinda kasi ang hirap maghanap ng pwesto, di ba? Lalo na sa ganitong klase, marami ang customer. So pinapasok ako dito. Tapos pagdating naman dito, di ba bago lang ako dito.
Oo.
Siyempre hindi naman ganun kadali para makakuha agad ng permit. Kasi pagdating sa permit, marami pang papel na hinahanap. Nandun pa yung sanitary, yung mga health. Wala pa nga akong kitchen eh. So dumating yung taga City Hall na, pero naipag-comply naman ako bago pa, bago pa sila dumating doon sa iba, nakausap ko na, inaayos ko naman na. Ngayon dumating na iko-close daw, kaya nag-hysterical ako yung tindahan ko kasi wala nang permit.
Oo.
Eh sabi ko bakit i-close eh, ka-office ako lang naman, di ba? Naipag-comply naman ako para, para magkaroon ng permit. So ngayon nag-viral yung video ko na yon. Tapos pumunta ulit ako kay Mayora. Si Mayora, mabait talaga kasi binigyan niya ako ng two months para ayusin, para magkaroon ako ng permit lahat ng mga kailangan. So, maraming salamat. Okay na, pinaprocess ko na yung permit.
Pinaprocess ko na.
Pero wala pa tayong permit pero pinaprocess ko na.
So, nagsimula yung two months kailan?
Um, wala pa naman akong two months. Kailan lang, siguro mga two weeks ago.
Kailan lang?
Ano kasi, ang problema pa dito, ah, di ba, may, meron pa tayo sa file. Yung gas line kinakabit na. Tapos yung blueprint, di ba, meron daw mga blueprint, blueprint na yan. Eh wala naman akong alam din, nalalaman ko na lang yan. Wala man tayong alam sa pagbibigay sa mga permit permit na yan. Kumbaga first time ko. So hinihintay ko pa yon para malakad ko na lahat. Galing yun, galing din yun yung blueprint na sasabi sa engineering, sa City Hall. Yun na lang yung papel para ma-process na lahat, para magkaroon tayo ng permit. Kasi may kitchen na tayo, all in all meron naman na. Yun na lang, kasi lahat naman, lahat naman talaga may papel. Hindi ganun kadali na pag kumuha ka, kahit may pambayad ka na, may, mabibigyan ka kaagad, dumadaan talaga sa tamang proseso and yung mga papers na kailangan nila. So yun, okay na.
Eh, mabuti naman binigyan ka ng pagkakataon para ayusin yung mga papel.
Actually, mabait si Mayora. Ang nagpupursige lang doon talaga yung mga tao niya, hindi alam ni Mayora. Nagulat niya si Mayora. Eh, kaya kailangan din talaga, buti na lang, binigyan ako ng pagkakataon para makausap ko si Mayora dito sa Pasay na gano'n yung problema ko. So, naayos na lahat. Kasi hindi niya din alam yan eh.
Pero ito na ba magiging permanente mong pwesto o pag may nakita yung go- gobyerno na lugar kung saan kayo pwedeng ilagay ito?
Yes, actually kasi yung Diwata Pares Overload, ikakalat ko na po sa N C R sa buong Pilipinas kasi dito, ah, hindi ko naman sinasabi na ito na talaga siya. So hanggat pwede ako dito kasi dito sa lugar nito wala po tayong list of contract na kung ilang taon ako dito. So anytime pwede tayong paalisin. Pero meron akong, meron na akong isang um, kumpanyang tutulong sa akin na nag-aayos lahat para sa mga pwesto ko.
Oo.
Para sa franchise, sino man gusto mag-franchise.
Ah, magpapa-franchise ka na?
Yes, inaayos na po. Nag-sign na po tayo ng contract.
Wow! Oh.
Yung iba kinoconstruct na po, kaya maraming salamat sa Panginoon talaga dahil.
O mag-iingat ka dun ha, kasi di ba, alam mo na, baka magka-problema ka kung meron ka mga taong pagkakatiwalaan na hindi naman masyadong kabisado yung franchising business.
Um, yes, hindi, wala, wala akong alam pero medyo naintindihan ko naman kasi may binasa akong papel na English tapos pinatranslate ko ng Tagalog, nakaintindi naman tayo ng Tagalog, kaya naintindihan ko naman. Pero okay na ako doon.
At ang importante dito is magtuloy-tuloy talaga at ma-expand pa yung Diwata Pares sa tulong nila. Yun naman ang importante. Para hindi na siya mawala. At least, di ba, mawala man ako dito, meron pa ako sa ibang lugar. So yun ang mga plano ko talaga.
Okay. Pag-usapan naman natin yung mga iba pa mga opportunities na dumarating sa buhay mo. Lumabas ka sa Batang Quiapo.
Oo.
O lalabas pa lang. Paano ba yun?
Lumabas na ako pero lumabas na ako.
Lumabas ka na.
Actually, pasalamat din ako, di ba?
Oo.
Kasi syempre, di ba, yung iba mahirap kunin yung mga exposure sa T V. Tapos ako, bigla na lang dumating sa akin na hindi naman ako nag-apply. So, salamat ako. Lumabas na ako doon sa Batang Quiapo.
Oo.
Ah, isang beses, parang nahapyawan ako ng camera. Pero, oo.
Pakita mo yung mukha niya para kita yung mukha niya. Dito ka.
Pero nag-ano, abangan nyo pang susunod kasi may,
Teka, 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 ulit, ulitin natin. Pinapapwesto pala siya. Yan, yan, okay, okay. Okay. Ulitin mo, yung sa Batang Quiapo, paano?
ayan sa Batang Quiapo, ayan, naipalabas na ako doon. Parang nadaanan na ako ng camera doon, pinalabas na.
Nadaanan ng camera?
Oo, nadaanan na. Kumbaga parang lumabas na sa T V sa Batang Quiapo.
Sample.
Oo, o, parang yung mga ano ko, yung mga eksena ko doon.
Parang sample pala.
Pero hindi pa yun lahat na ipalabas. Mayroon pang mga tinipong na ipapalabas pa lang.
Oh, anong role mo doon?
Bakla pa rin. Ano? <laughs>
<laughs> Ah, ano, ano, meron ba? May, ano?
Maraming eksena. Bawal, mawala na excite yung customer. Basta abangan nyo na lang, oo.
Ay, gano'n. Pero major ba to? May, may,
Ano, yung unang pinakita sa akin, ayun, may parisan pa rin ako doon. Tapos may mga eksena pa, oo.
uh, ah, may parisan.
Basta may parisan pa rin ako doon. Reyna ng mga parisan, Diwata Pares pa din.
Ah,
Tapos, basta abangan nyo na lang. Ayaw kong sabihin kasi baka magalit si Derek, di ba?
ah, sige.
Sabihin na, yes, ang bait.
Uh, pero, pero na-meet mo na si Direk Coco. Oo.
Muntik ko, muntik ko na nga mahalikan eh.
Sino ba mga nakita mo ron?
Ivana Alawi, di ba? Oo.
Wow!
Kim Rodriguez, yan.
Uh, mm.
Mga ganon, sila, na-meet ko na sila.
Oo. So, uh, ano pakiramdam na ikaw ay nasa showbiz na?
Ang saya, alam mo sa sobrang tense ko nga, yung alam mo yung eksena ko na hindi ko na masabi na naghahalo yung kaba at saka excitement nga. Totoo ba to? Nakaharap ko ng eksena ko, parang kinakabahan. So yung ganon yung pakiramdam ko, pero sana makayanan ko kapag nag-T V ulit.
Uh, uh.
Pero kaya ko naman yan, naunahan na ako ng kaba.
Uh, okay. Well, good luck sa'yo, no? Pero, kamusta naman ang love life mo ngayon?
Ang love life ko ngayon, wala muna. Tikim-tikim lang muna ako, pero <laughs> kasi feeling ko nagseryoso ako sa lalaki, baka naman maubos yung puhunan ko, di ba?
Oo.
Ang ginagawa ko muna ngayon, uh, magpapayaman muna ako, magpapadami muna ako ng pera kasi feeling ko, kapag marami na akong pera, mas maraming lalaki, di ba?
Oo.
Unahin ko muna yung pagpa pagpayaman kaysa man lalaki, uh, ubos-ubos, di ba?
Oo.
Kasi pag nalalaki ako ay ng tatlo or dalawa, baka bukas wala na akong puhunan ng pares ko, wala na, sarado na naman ako.
So, wala kang ano, isang partner lang. Hindi, ikaw ba yung type na, ano, gusto mo single partner lang o multiple partners ang gusto mo?
Single partner lang pa rin na magulo, pero gusto ko ano, iba-iba.
Iba-iba.
Oo, para, o iba-iba po tayo.
Iba-ibang putahe. Oh, okay.
<laughs> So, ano, ano ginagawa mo yun ngayon para masiguro mo na hindi, hindi ka maloloko ng mga lalaki?
Ay, siyempre, sa savings ako talaga, hindi ko pinapagkatiwala yung mga importanteng bagay sa kanila. So, ganun yun doon.
Oo, oo.
Sigurista ako doon. Hindi ko pinapahawak ng cellphone ko at saka yung, yung wallet ko, baka itakbo bigla, di ba? Mahirap. Mag-ingat na ako ngayon.
Uh, well, uh, ano, ano, kailangan talaga mag-ingat. Iba na yung iba ng ano mo eh.
Iba ng panahon ngayon, lalo na yung mga taong hindi pa natin masyadong kilala, di ba?
Iba ng buhay mo ngayon eh. Oo nga eh. Oo.
So, yun.
Anong, anong long-term na goal mo sa buhay mo?
Ayan, yumaman.
Yumaman.
Yumaman. Dag, uh, mag-tripling kayod pa, dagdagan pa yung mga diwata pares overload. Para di ba pag maraming maraming negosyo na pagkakitaan, mas madali tayong yumaman. Kaya ngayon, nagtitripling effort talaga kahit napagod na ako, so tuloy-tuloy pa din talaga. So bawal sumuko kasi kung may mga pangarap tayo sa buhay, laban lang talaga, umpisa na natin yung mga pangarap natin kasi kung inuumpisa na natin, in-action na natin, walang imposible para matupad yung mga pangarap natin. So ganun yun.
Siyempre kapag ang isang tao ay umaasenso, meron dyan yung mga pilit kang hinahatak pababa, no? Ito ba, nai-experience mo ito ngayon?
Ay, hindi lang ano, maraming beses ko na-express lalo sa ngayon, maraming naninira sa akin. Pero di ba, ang sa akin lang kasi, dito pa rin ako magdidepende sa mga taong naniniwala kasi mayroon mga basher na dalawa, tatlo. Pero yung supporters ko naman, yung kumakain naman sa akin, eh, libo-libo. So, bakit ko sila intindihin? Kasi in the first place, hindi naman sila nakakatulong sa buhay ko eh. Kahit katiting na tulong sa buhay ko, wala naman silang ambag, kaya hindi dapat ko sila intindihin. Wala naman silang ginawa kundi siraan kayo, natulungan ka ba nila? Kaya dit ako sa mga basher, di ba? At the end of the day, hindi sila mag-aangat sa sarili ko, ako pa din. So, di ba, wala akong pakialam sa mga basher. Basta ang importante dito, gumagawa ako, lumalaban ako ng tama, lumalaban ako ng patas sa pamamaraan. Kasi mga basher na hindi, hindi naman yung magtatagumpay eh. Wala naman kasi nagtagumpay talaga, naniniwala ko doon ng kasamaan sa kabutihan. Yun lang.
Ganda naman ang sinabi mo na yun.
Kaya hindi ko, hindi ko inintindi yung mga basher na yan kasi wala talaga yung matutulong sa buhay ko noon.
Pero minsan ba parang naiinis ka rin? Parang one time, parang pinatulan mo yung tungkol sa pagkain, di ba?
Naiinis. Yes, naiinis ako pero mas lamang pa rin nakangiti ako kasi bakit ko sila intindihin? Dahil ang dami namang sumusuporta.
Tama, tama.
one thousand versus five. Siyempre doon ka sa majority, di ba?
Ah, malayo, malayo. Oo.
Doon ako sa karamihan tulad niya, kahit anong paninira niya, nandiyan pa rin yung mga supporters, kumakain pa din. Di ba? Oo. So, yun, doon pa rin ako nagbabase talaga. Pag pinatulan natin yung bashers natin, may stress lang tayo.
Magandang ano yan, magandang paniniwala yan sa buhay. Pero ngayon kasi may mga kumakalat na litrato na uh, inaresto ka daw ng mga pulis.
Ay, wala yung pictures niya, hayaan mo sila.
Ano yun? Ano yun? Fake yun.
Fake yun, fake yun, fake news.
Fake.
So, nakita ko na rin.
Ano pa ibang mga fake na lumalabas?
Basta, katulad ng meron akong Facebook account ngayon na mas maraming follower, road to million followers na hindi naman ako yun. Parang, basta ang daming gumagamit na ng pangalan.
Uh, hirap din, ano?
Di ba? Okay. So ngayon, bilang pagtatapos, Diwata, ano ang mensahe mo sa mga taong nangangarap din sa buhay na gusto rin um- umasenso na katulad mo?
Ay, ayan, yung mga gustong sumubok sa buhay, yung gusto magnegosyo, subukan nyo lang. Pag nadapa kayo, huwag kayong sumuko, bumangon ulit at lalo nyo pang galingan. Kung may mga pangarap kayo, sa sinabi ko na to kanina, ituloy nyo lang yan kasi darating din ang panahon na ayon sa inyong panahon. Basta wag lang kayo sumuko sa hamon ng buhay. Tuloy nyo lang yung laban. Kasi malay nyo bukas, kayo naman, sa inyo naman dumating swerte. So, di ba? So, yun lang. Huwag sumuko sa hamon ng buhay. Tuloy-tuloy lang ang laban.
Congrats!
Maraming salamat po.
Congrats ha, sa negosyo mo.
Salamat, Sir Julius.
Okay na kayo?
Diwata! Diwata, I love you!